Yo, what's up mga paps? Ayan, good morning, good morning sa lahat dyan na mga supporters natin dyan. Ayan, good morning. Araw ng Martes, July thirty. So, ayan, nakapaggayak na tayo, no? Aga tayo, ano. Time check is alas siyete. seven thirty na pala. <laughs> Ayan. So, ayan, dala-dala na natin mga paraphernalia natin. So, tayo babiyahe ngayon, July thirty. So, tulog pa yung mga kasama natin, eh, no? Kaya tayo ay okay. Tsaka na, magpakain na tayong alaga natin. Alright. Good morning. Good morning. So, napakain na natin yung alaga natin. Update natin, three days na sa atin yan. So, pumuti-puti na sila. Ibig sabihin, kakabalahibo na sila ulit. So, napakain na natin sila bago natin sila iwan. So far, wala pa namang namamatay dahil alaga sila yan, may ilaw. So, yan ang kaganapan natin sa buhay natin. Yung tanim natin, ayan, gumapang na ng husto. Ayan, patola, ampalaya. So, yung bibi natin ang inain. Ayan, may bibi tayo dyan. Ah, glimlim na yung isa doon, sa dulo. Ayan. Tayo babiyahe na. Yun mga solid pops dyan. Maraming maraming salamat sa mga nanonood, ah, sa mga video natin. Yan talaga ang tunay na vlogger, eh, no? Kahit kunti lang manonood. Gusto mong mag-vlog, eh. O yan, eh, vlog lang ng vlog. Bye-bye. Ha, si Aling Marites na ingay. Alright. Biyahe na tayo. Makulimlim ang panahon, ano? Pero tuloy lang tayo. Ayan. Hindi, mut-mut natin, ah. Yan, update ko na lang kayo. Biyahe na tayo. Ayan, shout out sa magiging customer natin ngayon. Alright. Set na natin yung ano natin sa motor. Painitin na natin para ayos na.
At kailangan natin mag-pray bago umalis dahil para safe. Alright. Yan ang paraan para maging safe ka. Lagi kang mag-pray bago umalis. Diba? Safe na safe tayo dyan pag ganyan. At kailangan natin konting pabango, siyempre. Diba? Tama. Hmm. Alright. Shout out sa mga magiging customer natin. No? So, dito sa bahay, may mga pumapasok naman kaagad. Mga booking. Kaya lang, bili tayong almusal sa labas eh. Alam niyo kung ano almusal ko. Saging. Saba. Alright, bili muna tayo doon. Doon na tayo maghintay. Kasi hindi ako nakabili kahapon ng saging na saba. Right, let's go. Ayan, Lord. Ingatan niyo kami sa aming hanap buhay. Ayan. Sana, ah, maganda ang panahon na, hindi siya, makulimlim lang siya, pero hindi, parang hindi naman uulan talaga. Maganda yan pagkakulimlim niya. Pero sana nga ganyan lang para hindi rin mainip sa biyahe. Wala ba tayong nakalimutan? Tayo tumatanda na. Eh tayo po'y may ubo dahil nung mga nakaraang bagyo-bagyo, di ba? Tatlong beses ako natuyuan sa maghapon. Kahit may kapote, basa eh. Bihira mga bagyo na yan, oh. Pero hindi nila tayo mapipigilan dahil bagyo lang sila, tayo ay naghahanap buhay para sa pamilya. Hanap tayo saging, saging. Saging. Saging mo diha. Pera ba tayong dala? Ah, meron. Natin, saging. Saging, saging. <laughs> Dito, may saging dito. Dito sa suki natin kay Bay.
Sana, ayun, meron. Meron siyang saging. So, ayan. Bili muna tayo ng saging. Pilang saging, bay? Ah? trenta. O, mura dito sa suki ko ng saging eh. Ito ko lagi bumibili dahil budget meal. Ayan, mga saging nila oh. Ma- Malaki to. Maliit lang. Almusal lang eh. Tingnan mga to, bay. Ayan, shoutout kay bay. O, mga Bisayang dagko, ayan oh, shoutout sa mga unggoy, makaog saging. Suki na ako ni Bermi, Bisaya ni Bermi.
treinta y ocho.
Pila?
treinta y ocho.
Otso daw. Saan nga ni mo, bay? Suki rin na niya sino tag
Si Renan.
Renan, ayan. Taga mo?
Leyte.
Ayan, shoutout sa mga taga-Leyte dyan. Shoutout to yung mga uyab dito.
Mao ka. Tayo ka shout out.
Kinsa mga igagaw nimo dito?
Shout out sa Tagaliti kay Watay Uyab.
Umuulaw man siya, shoutout kay wala daw uyab. Ayan, meron tayong ano dito, almusal na. So, alright. Ayan, nabili na natin yung saging, ano. Ayan, marami silang paninda dito. Almusal natin dahil yung acid reflux natin. Ayan, may bago na tayong subscriber ulit. Ayan mo. Yan, shout out. Okay natin, di pa pala nakasubscribe ngayon lang. Ayan, malakpay, no? Mga tatlo. Maliliit lang naman eh. Tapos, yung iba dyan, baon na yan eh. Ito maganda sa bituka to, saging. Itong saging, medyo maliit lang. Alright, almusal na. Pwede na sa bakbakan. So, sampiling yan. Naabot ng maghapon. Saging yan. Pag nagutom, kain saging. Minsan naman, Skyflakes. O Rebisco, cracker. Ayan, shout out sa Rebisco. Kaya dati, mahilig tayo dun sa mga tusok-tusok, lahat, mga ano, masyadong mamantika. Yun, tinamaan. Buti nga. Alright! Ito tayo sa Bagumbong, ano? Ayan, shout out. Ano pangalan mo, boss?
Aljon.
Aljon?
Oo.
Taga saan?
Samar pa ako eh.
Samar, eh. Shout out mo taga Samar dyan. Shout out kay Boss Aljon. Dito tayo, habang tayo ng ano, pasahero. Saka may bibilin tayo.
Boss, boss, yung feeling pala ng Pops G.
Ayan, yan. O, bagong subscriber natin to.
Hmm,
Ah.
First time ko lang na maka, ano.
Ayan, shout out. Bagong subscriber. Ayan, maganda yung mga video natin dyan sa ano. Ayan o.
First time ko lang maka...
Pero shout out kay Aljon from Samar.
Boss.
O, shout out mo ang jowa mo ron.
<laughs> Wala ako dyan. <laughs>
<laughs>
Wala ako, findings pa, findings.
Ah, pwede. <laughs> Findings jowa pa pala to. Alright. So, ayan. Maraming salamat ha, bagong subscriber natin. Alright mga paps, ano? Dito, pag-ims natin si um, Aljon, taga Samar. Tatanungin natin kung ano ang Tagalog sa prutas na babanggitin to. Katuwaan lang, kahit ano sabihin mo, basta makapagsalita ka. <laughs> Ililibre natin ang siomai ito. <laughs> Ayan, katuwaan lang. Ano, game ka na ba?
Game na, boss.
Ah, let's do it, Aljon, ha, ito. Ano sa Tagalog ang cotton fruit? ten, nine, eight, seven, six, five, kahit ano na lang, <laughs> four, cotton fruit, cotton fruit, <laughs> three, two, one.
Di ko alam, boss eh.
<laughs> Hindi niya alam. Mahirap ba, mahirap?
Mahirap.
Ayan. Cotton fruit ay santol.
Ay, santol.
<laughs> Ay, santol. Ayan, di naulaan. So, wala siyang merienda. Sorry, Aljon. <laughs> Ayos ba? Ayan, ayan. Yo, hindi niya naulaan. Sa susunod naman, hahanap naman tayo ng iba mga Bisaya dyan. Ang cotton fruit, santol, santol po sa inyo ah.
Oo, santol, pero di ko alam yung Tagalog eh.
Pastilan. <laughs> Uy, kabalog Tagalog ah. Pastilan, oy. O yan, mga shoutout sa mga taga Samar. Yan, si Aljon. Thank you.
Charot.
Alright mga paps, merienda muna tayo. Merienda, yung paborito nating merienda dito. Ayan o. Yan o, mainit pa. Puro mainit ah, walang malamig-lamig.
Kailangan niya.
Kalimutan kong pangalan nito na. Ano nga pangalan mo?
Mark.
Mark pala. Yan, shoutout kay Mark. Merienda muna tayo. Hot cake. Mura lang dito yan. fifteen lang. Ayun, what's up mga paps? Ayan, meron na tayong pangalawang booking.
Alright, si ma'am, shout out kay ma'am. Dito kami sa San Jose, Bulacan. Ayan. Paps J T V, ma'am, baka mapanood mo ito bukas. Alright, merienda naman mga paps. Shout out, kain na yung tinapay. Yan, sasarap oh. Lahat ng bawal nandito. Ayan. Bibili muna tayo. Boss, magkano to? Yung ganito, boss. Ayan, merienda tayo, merienda. Alright, nandito na si Son Goku. Son Goku. Ayan, di pa tapos yung laban natin maghapon, ano, mga paps. Antipolo na ba to? Oo nga, Antipolo. Ano yan, nakikita niyo yan, no choice ako eh. Wala ibang pagkain, kaya tumira tayo ng mami kahit bawal. Puta lang. Sarap yung mami nila, mami overdose. Ayan mga kasanggo ko. Ayan, five tayo is five thirty, no? five thirty. Kumain lang tayong mami, pero konti hindi natin kinain tab- taba. Yung mami lang talaga dahil wala eh, walang kainan dito. Ayan o, mga kasanggo ko. O maya maya, pauwi na tayo, kukuha tayo ng pa Cubao, basta, basta pa Quezon City, tapos diretso na tayo ng Caloocan. Alright, update ko kaya pagdating natin mga kasanggo ko. Kasanggo ko. Ano? Ano? Sulit yan. Sold na ako. Ano? Ano? Wow! Sarap yan, sarap. Ito nga yung mga cover, no? Ayan o. Ah, wala nga na lang. Marcos Highway, ayan o.
Napakamura ng gas dito. Yung unleaded nila, fifty-five lang. Refill. Puta. Punta ka sa ibang mga gasoline station, seventy-one, sixty-six. Putang ina. Kaya mo naman dito sa Marcos Highway ba to? Oh, Marcos Highway. fifty-five lang yung unleaded nila. Wow! Pagas tayo dyan. Yan, Paris dyan. Solve ka dyan, oh. Pag nadaan kay Makara Highway dito, Marcos Highway, ah, nasa ano lang, M B two, Phase one, Maris Village. Ito. Masarap yung ano nila, mami. Kaya lang takot ako sa taba. Dati paborito ko yan. Ngayon, di na, alright. Yan. Pabalot to. Ayan o. Alright mga paps, may bago tayong subscriber. Ang pangalan mo? Ah, Larry. Ano probinsya mo? Ah, Maurag ini. <laughs> Bicolano. Ayan, shout out. May bago na naman tayong subscriber, oh, Paps G. Ang pangalan? Alvin. Ayan, Alvin, yung taga Sandok, oh. Dinamihan niya ang tamba, hindi ko kinain dahil baka matodas na tayo mga paps. <laughs> Ah, masarap, masarap yung mami nila pag nadaan kay Marcos Highway, puta. Ayan oh, daming kumakain. Tsaka ano, talagang pangmasa ang budget. Yung pares nila, forty lang, solve ka na. Anli sabaw, boss, no? Anli sabaw. An anli taba. Ay, yun, oh. Masarap. Dito lang, Marcos Highway. Madadaanan niya yan, pag paakyat ka, bandang kanan. Ay, solve na. Solve na sila. Shout out kay Bossing, solve na eh. Waiting tayo pasahero dito. Ayan, may pasahero. Ay, pasahero. Ay, pag kumakain na naman sa kanila. Wala pa pumapasok, ito, pababa, ano pababa, mga kagoko, ah, kagoko.